Para to sa mga nagmamahal na sobra-sobra. Alam niyo, parang malungkot na nag-iisa lang ako dito sa entablado. Pwede ko ba kayong lapitan? Pero wag po sana tayo magtulakan para wala tayong disgrasya. Hanggang kailan ako'y maghihintay na para bang wala nang babalik sa'yo?
Palakpakan naman dyan!
What's up, how are you?
Hello? Hoy, nauna ako sa inyo. <laughs> Okay, pinakilig talaga tayo, Joseph Marco. Say hi to our Kaasenso.
Of course, mga ka-Asenso, magandang tanghali po sa inyong lahat. And I just wanna congratulate sa lahat ng mga nanalo sa ating, what game is that again?
Ang ating Aling Puring went to Palengke.
Aling Puring Aling Puring went to Palengke. Congratulations sa inyo lahat. Alam mo, napakabilis nila. Parang gusto ko na rin mag-uwi ng mga produktong to para mamayang gabi. Makapagluto na rin ako.
Yes. Oo, I agree. Napakabilis talaga nila. Speaking of ulam, ano ba ang favorite ulam mo, Joseph Marco? I-share mo naman sa kanila.
Well, syempre yung classic, chicken adobo, fried chicken, and pinaka-paborito ko dito yung salmon head sinigang sa miso. Yun talaga.
Wow, ang sarap. Parang nakakagutom naman yon. Siyempre, di ba, perfect ang adobo natin with Datu Puti vinegar and of course, Datu Puti soy sauce. Sobrang bongga niyan. At ang mga pritong ulam natin, mas bubongga with UFC banana ketchup. Agree ka ba?
Super.
Super agree! Ayan! Kaya naman, magbababay na si Joseph Marco sa inyo. Okay lang ba yon? Ay, parang ayaw pa nila.
Pero hindi pa. Magkikita-kita pa kami sa booth.
Yes!
So,
Oo naman! Yes!
of course, once again, maraming salamat, of course, to NutriAsia for having me here. Kung hindi po dahil sa kanya, wala po ako dito. Kaya maraming maraming salamat, NutriAsia, makers of Pinoy iconic brands like Datu Puti, UFC, and Mang Tomas for inviting me here in Puregold's Tindahan ni Aling Puring Convention. Sa mga hindi pa po nakakapamili dyan, iniimbitahan ko po kayo na pumunta sa NutriAsia booth at mamili ng inyong paboritong at always panalong products. Magkita-kita po tayo doon. I'll see you guys later. Thank you so much.
Yes, thank you so much, Joseph Marco. And of course, maraming salamat. Iniimbitahan po namin kayo.